Isang batang nangarap maging modelo, pero ibinenta sa impyerno. Isang ama ang niloko. Isang kapatid ang nawala. At isang agent ang handang suungin ang gubat ng kamatayan para iligtas siya. Sa isang payak at mahirap na sulok ng Tegucigalpa, Honduras, may isang batang babae na may kakaibang hilig, ang pagtugtog ng drum at pagkanta ng mga himig na tila galing sa langit. Sa loob ng kanyang munting silid, siya'y malaya, payapa, masaya. Isang araw, may kumatok sa kanilang pinto. "Hello!" malambing na bati ng isang babae. "Narinig kitang kumakanta sa palengke, ang ganda ng boses mo." Ngumiti ang bata, medyo nahihiya. "Mas maganda ka pala kaysa sa iniisip ko," dagdag ng babae habang tumingin sa paligid. Hinahanap niya ang ama ng bata. Ilang saglit pa, lumabas ang ama ng bata. Isang simpleng lalaki, may pagod sa mukha pero may tapang sa puso. Isang ama na handang ibigay ang lahat para sa kanyang anak. "Ako po ang founder ng Discover Your Dreams, isang modeling company," pakilala ng babae na may ngiting puno ng tiwala. Ipinakita niya ang brochure. Puno ito ng larawan ng mga batang modelo at performer. "Naniniwala akong may talento ang anak mo na maging artista," sabi ng babae. "Bukas, may annual audition kami. Dapat ninyo siyang dalhin." Napatingin ang bata sa kanyang ama, puno ng pag-asa at galak ang mga mata. Ilang sandali pa, pumasok ang kanyang nakababatang kapatid na lalaki. "Ang cute naman nito. Kapatid mo?" tanong ng babae. "Opo," sagot ng bata sabay ngiti. Sa kagustuhan ng ama na mabigyan ng mas magandang buhay ang kanyang mga anak, pumayag siya. Kinabukasan, dinala niya ang kanyang mga anak sa isang hotel kung saan gaganapin ang audition. "Pasensya na po, bawal ang mga stage father sa loob. Balikan niyo na lang sila mamayang eksaktong alas 7 ng gabi," sabi ng babae. Hinalikan at niyakap ng ama ang kanyang mga anak. "Alagaan mo sila," pakiusap niya. "Huwag po kayong mag-alala," sagot ng babae na may ngiti sa labi. Pagkasara ng pinto, sinimulan na nila ang photoshoot. Pagdating ng gabi, excited na bumalik ang ama sa hotel. Sunod-sunod niyang kinatok ang pinto pero walang sumasagot. Tahimik ang paligid. Nang tuluyan niyang mabuksan ang pinto, walang kahit isang bata sa loob. Nabalot ng matinding kaba at takot ang ama. Wala na ang kanyang mga anak. Balikan natin ang kwento ng crime thriller movie na Sound of Freedom. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para hindi nyo ma-miss ang mga susunod na malulupit na movie recaps. Samantala, sa Calexico, California, makikilala natin si Tim Ballard, isang special agent ng Homeland Security Investigations. Araw-araw trabaho niyang hulihin ang mga demonyong nagkakalat ng child pornography, mga nilalang na nananamantala sa kawalang muwang ng mga bata. Sa isa sa mga operasyon, inaresto nila si Ernst Oshinsky, Isang halimaw na nanlilinlang at nambibiktima ng mga bata para sa panggagahasa, kalaswaan at pagbebenta ng laman. Matapos ang mahabang gabi ng operasyon, nakaupo si Tim sa loob ng kotse kasama ang kanyang partner. "Ang gulo ng mundo, bro," sabi ng kanyang kasamahan. "Ang dami ko nang nakita, mga patayan, krimen, kung ano-ano, pero ito, iba ito." Huminga siya ng malalim. "Pag humiga ako sa kama, mukha ng mga bata ang nakikita ko. Hindi ko na yata kaya ang trabahong to." Tahimik lang si Tim. Tumingin sa kanya ang partner niya at nagtanong, "Sabihin mo nga, ilang pedophile na ang nahuli mo?" Saglit na nag-isip si Tim. "Mga 288, as of today." Tumango ang kanyang kasamahan. Hindi na masama, pero tumigil siya sandali at tumitig kay Tim. "Sa lahat ng iyon, ilan ang mga batang nailigtas natin?" Natahimik si Tim. Wala pang kahit isang bata ang kanilang nailigtas. Napailing ang lalaki. "Yun lang ba ang magagawa natin?" Umalis ang lalaki, mabigat ang loob. Tahimik pa rin si Tim. Alam niya ang totoo, hindi sapat na hulihin lang ang mga demonyo kung wala ka namang maililigtas na inosenteng bata. Sa isang madilim na kwarto, habang ginagawa ni Tim ang kanyang report laban kay Oshinsky, hindi niya mapigilang tumulo ang mga luha. Habang tinitingnan ang mga ebidensya ng karumaldumal na pang-aabuso, nadurog ang kanyang puso. Isang krimeng bihira mong marinig sa balita pero araw-araw na nangyayari sa totoong buhay. Hindi na niya matiis, hindi na niya kayang manahimik. Hanggang kailan pa siya manonood na lang habang patuloy na pinapahirapan ang mga batang ito? Gumawa si Tim Ballard ng isang matinding desisyon. Pinuntahan niya si Ernst Oshinsky sa loob ng kanyang selda. "Hello, Mr. Oshinsky," mahinang sabi ni Tim. "Tayong dalawa lang ang tao rito ngayon. Halika, lakad tayo. Kailangan mo ng sariwang hangin." Habang naglalakad, sinimulang makipagkaibigan ni Tim sa kriminal. "Ewan ko," sabi ni Tim, "pero pakiramdam ko, konektado ako sa'yo. Parang maiintindihan mo ako." Tumingin siya kay Oshinsky ng diretso. "Pero kailangan kong malaman, pwede ba kitang pagkatiwalaan?" Dahan-dahan, inilatag ni Tim ang kanyang cover story. Sinabi niyang habang pinapanood niya ang mga video ng mga bata, lalo siyang naaakit sa kanila. Una, hindi naniwala si Oshinsky. Pero habang lumilipas ang mga araw, unti-unti niyang pinagkatiwalaan si Tim. Lumalim ang kanilang pagkakaibigan, isang pagkakaibigang itinayo sa kasinungalingan. Sa opisina, humarap si Tim sa kanyang hepe, si Frost. "Bigyan mo lang ako ng isang linggo," pakiusap niya. "Isang linggo lang, iyon lang ang hinihingi ko." Tahimik lang si Frost habang tinitingnan ang determinasyon sa mga mata ni Tim. Pagkatapos ng ilang sandali, tumango siya. "Okay, Ballard. You've got one week." Binuksan ni Tim ang selda ni Oshinsky at pinalaya ito, pansamantala lang. Ipinangako ni Tim na kaya niyang tulungan itong maalis ang kaso, pero may kapalit. "Gusto ko ng isang bata," malamig na sabi ni Tim. Buong akala ni Oshinsky, isa ring pedophile ang ahente sa harap niya.
Sa una, nagduda siya. Pero kalaunan, naniwala siya ng lubusan. Hindi niya alam, sinusubaybayan na ng Homeland Security ang bawat galaw nila. Kinabukasan, nagkita sila sa isang maliit na dinner. Tahimik na umupo si Oshinsky at inilabas ang isang libro. "Para sa'yo," sabi niya habang iniabot iyon kay Tim. Binuksan ni Tim ang pahina at doon nakita niya ang larawan ng isang batang lalaki. "Siya si Teddy Bear," sabi ni Oshinsky. "Bukas, ganitong oras, magiging sayo siya for the whole weekend." Napatitig si Tim sa larawan. Ang inosenteng mukha ng bata ay parang humihingi ng tulong, tahimik na nagsusumamo mula sa pahina. Napangiti si Tim, pero hindi dahil sa tuwa. Ito na ang hinihintay niyang pagkakataon. "Mr. Oshinsky," malamig niyang sabi, "you're under arrest for crimes against children." Ilang segundo lang, dumating ang mga pulis at muling inaresto si Oshinsky. Tahimik si Tim habang pinapanood itong inilalayo ng mga ahente. Sa San Isidro, sa pagitan ng US at Mexico border, nakatayo si Tim Ballard, tahimik na nakamasid, habang inaabangan ang contact ni Oshinsky, isang pedophile na nagngangalang Earl Buchanan. Maya-maya, dumating si Earl, at doon, sa likod niya, isang batang lalaki. Inosente ang mukha, pero bakas ang matinding lungkot sa kanyang mga mata. Agad nilang hinuli ang pedophile. Kinausap ni Tim ang bata. "Hello, anong pangalan mo?" Mahinang boses ang sagot, "Teddy Bear." Tumango si Tim. "Hindi yan ang totoo mong pangalan, di ba? Ano ang tunay mong pangalan?" Matagal bago sumagot ang bata habang tumutulo ang luha. "Miguel. Miguel Aguilar." "Ikinagagalak kitang makilala, Miguel," sagot ni Tim. Dinala ni Tim si Miguel sa doktor para masuri. Nakumpirma itong may sugat ang bata, malinaw na palatandaan ng pang-aabuso. Lumapit si Tim kay Miguel. Dahan-dahan siyang nagsalita, puno ng malasakit. Ikinuwento ng bata ang bangungot na sinapit nila ng kanyang ate, si Rocio Aguilar. Isang babae ang lumapit sa kanila, magiliw, mapagtiwala, na nag-alok ng isang photoshoot sa tabing dagat. Ngunit ang masayang araw ay biglang naging madilim. Sapilitan silang isinakay sa isang shipping container, walang kaalam-alam sa kapalarang naghihintay. Sa gitna ng dagat, umiiyak si Rocio, nababalot ng takot, sumisigaw ng tulong, ngunit walang nakarinig. Dumating sila sa Colombia at doon niya nakilala si Earl Buchanan. Pinili nitong bilhin si Miguel, isang desisyong tuluyang humiwalay sa magkapatid. Dinala siya ni Buchanan sa Tijuana, Mexico at nanatili doon ng 3 buwan bago siya nailigtas ni Tim nang tangkain ni Buchanan na pumasok sila sa US. Sa airport, muling nagtagpo si Miguel at ang kanyang ama, si Roberto. Walang salitang makapaglarawan sa sandaling iyon. Mahigpit ang yakap ng ama, tila nais bumawi sa bawat araw ng pagkakahiwalay. Ramdam ang matinding pangungulila, ang sakit at ang pag-asa. Tahimik na nag-uusap sina Tim at Roberto sa loob ng opisina. Hawak ni Roberto ang larawan ng pamilya ni Tim, ang kanyang asawa at mga anak.
"Isa ka ring ama, di ba?" Tanong ni Roberto. Tumango si Tim. "Sabihin mo nga sa akin." Nagbaba ng tingin si Roberto. Nanginginig ang boses. "Makakatulog ka ba sa gabi kung alam mong wala ang anak mo sa kwarto niya?" Hindi na napigilan ni Roberto ang pag-iyak, iyak ng pangungulila ng isang amang wasak ang puso. Tahimik lang si Tim, pero bakas sa kanyang mga mata ang kirot. Tumatak sa isip niya ang bawat salita ni Roberto. Alam niyang walang sakit na hihigit pa sa pagkawala ng anak. Habang paalis na sina Roberto at Miguel, lumapit si Miguel kay Tim. Inabot niya ang kanyang kwintas, ang parehong kwintas na ibinigay sa kanya ng kanyang ate Rocio. May pendant ito ng imahe ni St. Timothy. Pagkatapos ay niyakap niya si Tim ng mahigpit. Walang salitang binitawan, pero ramdam ni Tim ang mensaheng gustong iparating, isang tahimik na pakiusap, "Tulungan mo ang ate ko." Dito nabuo ang matinding desisyon ni Tim. Gagamitin niya ang lahat ng impormasyon kay Earl Buchanan para simulang hanapin si Rocio Aguilar. Samantala, sa kabilang panig ng mundo, si Rocio ay nakakulong, isang batang musmos na biktima ng karumaldumal na kasamaan. Sa dilim ng isang maliit na silid, pilit niyang pinapakalma ang sarili habang mahina siyang kumakanta ng malungkot na himig. Nakiusap si Tim sa kanyang supervisor na payagan siyang pumunta sa Colombia para hanapin si Rocio. "Tim, Homeland Security tayo," mariing sabi ni Frost. "Hindi tayo basta-basta pwedeng tumawid ng bansa para hanapin ang isang batang galing pa sa Honduras. Naibalik na natin ang batang lalaki sa kanyang ama. Tagumpay na iyon para sa'yo." Ngunit hindi umatras si Tim. "Sir," mahinahon pero matatag ang tinig niya, "sana maintindihan niyo ang pakiusap ko. Sa trabahong ito, araw-araw akong winawasak ng piraso-piraso at sa paraang ito, magkakaroon ako ng pagkakataon na buuin ulit ang mga pirasong yon." Tahimik si Frost. Nakatingin lang siya kay Tim at alam niyang hindi mapipigilan ang determinasyon ng lalaki. Sa huli, tumango siya. "Pupunta ka sa Colombia," sabi niya, "pero ipapalabas nating parang training seminar lang ito." Dumating si Tim sa Cartagena, Colombia. Sa tulong ng pulis na si Jorge, nakilala niya si Vampiro, isang dating accountant ng kartel na ngayon ay tumutulong para iligtas ang mga batang biktima ng sex trafficking. Sinabi ni Vampiro na may kilala siyang babaeng tinatawag nilang Giselle na tumatangkilik sa 10 hanggang 15 bata. Ang tunay na pangalan ni Giselle ay Cathy Juarez. Kinukuha niya ang mga bata mula sa Central America para maiwasang masangkot sa mga autoridad sa Colombia. Hindi rin siya nakikipagtransaksyon sa kahit kanino, kaya kailangan nilang pagplanuhang mabuti kung paano nila mahuhuli si Giselle at ang kanyang mga kasamahan. Habang nagsasaliksik, nabasa ni Tim ang balita tungkol sa isang club sa Thailand na na-raid ng mga pulis at ipinasara. Nagbigay iyon ng ideya kung paano sila makakaset up ng isang entrapment operation dito sa Colombia. Magkukunwari silang mga mayayamang sibilyan na gustong magtayo ng isang club at kukunin nila ang serbisyo ng grupo ni Giselle para dalhan sila ng mga bata.
Sa ganoong paraan, mabibitag nila si Giselle at maililigtas nila ang mga batang nasa panganib. Upang maging kapani-paniwala ang plano, humingi sila ng tulong mula sa isang mayamang negosyante na si Pablo Delgado. Personal na kinausap ni Tim si Delgado at ipinakita ang bigat ng kanilang misyon. Bahagyang binago ni Tim ang tono, mataimtim at seryoso. Ang kaso ng pang-aabuso sa mga bata ay patuloy na tumataas. Hindi ito karaniwang krimen na napagagalaw lang sa madilim na kalye. Ito ay organisado at napakalaking negosyo. Isang beses mo lang maibebenta ang isang supot ng droga. Pero ang isang bata, kapag nanganganib, pinagsasamantalahan ng paulit-ulit. Dahil dito, milyon-milyong bata ang nade-deliver taon-taon sa pinakamadilim na sulok ng mundo. Kailangan ng tapang at mabilis na aksyon para putulin ang ganitong gawain. Nakinig si Delgado ng tahimik. Ramdam niya ang bigat ng sinabi ni Tim. Hindi lang statistics ang inilahad nito, kundi mga buhay na dapat iligtas. Sa huli, pumayag si Delgado na sumali sa kanilang plano at ipagamit sa kanila ang kanyang pribadong pag-ari sa isang isla kung saan kunwaring itatayo ang club. Nakipagtagpo si Vampiro kay El Calacas, isang small-time child trafficker. Sa loob ng isang madilim na bar sa Cartagena, inilatag nina Tim at Vampiro ang kanilang plano, ang pagtatayo ng isang members-only club para sa mga mayayamang customer. Napukaw agad ang interes ni El Calacas. Tuwang-tuwa ito nang marinig na kakailanganin ng 50 hanggang 60 bata para sa club. Ngunit alam nina Tim na imposibleng magawa iyon ni El Calacas ng mag-isa. Kakailanganin niya ang tulong ng kanyang mga koneksyon at doon magsisimula ang bitag. Pagkatapos ng usapan, sinundan ni Jorge si El Calacas at sa wakas, lumabas na ang bunga ng kanilang patibong. Nakita nila si Giselle kasama ang iba pang miyembro ng sindikato sa isang lihim na pagpupulong. Ngunit hindi naging madali ang lahat. Nakatanggap si Tim ng tawag mula sa kanyang supervisor sa Estados Unidos. "Ballard, tapusin mo na yan. Sobra na ang ginastos sa operasyon, pero wala pa ring resulta. Uuwi ka na." Natahimik si Tim. Hindi niya kayang tanggapin na lilisan siya ng hindi naililigtas si Rocio. Kinausap niya si Vampiro na halatang nawalan na rin ng pag-asa nang marinig ang balita. "Bakit mo pinili ang ganitong buhay?" tanong ni Tim. "Ang magligtas ng mga bata sa kabila ng lahat." Tahimik si Vampiro sandali bago siya nagsimulang magsalita. "Dati akong bahagi ng dilim," sabi niya. "Minsan kumuha ako ng bayarang babae. Akala ko mga 25 taong gulang na siya. Pero nang matapos ang gabi, nalaman kong 14 lang pala siya." Napatitig si Tim habang patuloy si Vampiro. "Parang nasilayan ko ang kaluluwa niya at ang nakita ko lang ay kalungkutan. Bigla akong tinamaan ng dambuhalang alon ng kadiliman. At doon ko naintindihan, ako ang kadiliman sa mga mata niya. Ako ang dahilan ng sakit na iyon. Ako ang kailangang mamatay." Tahimik na tumulo ang luha ni Vampiro. "Sinubukan kong tapusin ang lahat," dagdag niya, "pero pinigilan ako ng Diyos. At mula noon, ipinangako kong ilalaan ko na ang buhay ko sa pagliligtas ng mga batang gaya niya."
Natahimik si Tim, ngunit sa loob niya, may nabuhay na apoy. Mula sa kwento ni Vampiro, nakuha niya ang lakas ng loob na ipagpatuloy ang laban. Sa gabing iyon, tinawagan ni Tim ang kanyang asawa. Ipinahayag niya ang desisyon niyang magbitiw na sa trabaho at manatili sa Colombia para hanapin si Rocio. Bagamat mahirap, sinuportahan siya ng kanyang asawa dahil alam nitong iyon ang tama. Kinabukasan, tinawagan ni Tim ang kanyang supervisor. "I'm staying," sabi niya. Tahimik lang ang kabilang linya. Bagaman labag sa patakaran, palihim na ipinakiusap ni Frost sa US Embassy sa Colombia na tulungan si Tim sa anumang paraan. At hindi nagkamali ng hinala sina Tim. Ilang araw lang ang lumipas, isinama ni El Calacas sina Giselle at ang kanyang grupo sa negosasyon tungkol sa delivery ng mga bata. Sa gitna ng pulong, ipinangako ni Giselle, "Makakapagdala kami ng hindi bababa sa 50 bata sa araw ng pagbubukas ng club." Kapalit nito, $100,000. Ngayon, alam ni Tim, malapit na siyang humarap sa pinakadelikadong bahagi ng kanyang misyon. Ngunit kaya ba niyang iligtas ang mga bata bago pa man maging huli ang lahat? Dumating ang araw ng pagbubukas ng club sa isla. Tahimik na nakatayo si Tim Ballard habang pinagmamasdan ang paglapag ng bangka ni Giselle at ng kanyang grupo. Ngunit napansin niyang kulang sila. Sa halip na 50 bata, 30 lang ang kasama ni Giselle. "Nasa daan pa yung iba," paliwanag ni Giselle. "Darating din sila mamaya." Pinilit ni Tim na manatiling kalmado. Alam niyang bawat segundo ay mahalaga. Ipinakilala ni Giselle ang kanilang abogado, si Osorio Rodriguez, na kilala sa alias na Carne. Matangos ang ilong, maayos manamit, ngunit halata sa mga mata ang kasamaan. Habang pinagmamasdan ang mga bata, hindi maitago ni Tim ang panginginig ng galit. Nagpatuloy siya sa pagpapanggap. Maingat niyang iniabot kay Juarez ang bayad na $100,000, ang hudyat na nagsimula na ang kanilang operasyon. Sa kabilang panig ng dagat, nakapwesto ang mga pulis sa pangunguna ni Jorge. Tahimik silang nakatago, nakamasid sa bawat galaw ng mga tauhan ni Giselle. Makalipas ang ilang oras, dumating na rin ang ibang mga bata. Ito na ang hudyat. "Go! Go! Go!" Sigaw ni Jorge sa radyo. Mabilis na kumilos ang mga pulis, sumugod sila, sabay-sabay na pinalibutan ang resort. Nagulat ang mga tauhan ni Giselle. Isa-isa silang pinadapa, tinutukan, at inaresto. Para mapanatili ang kanilang cover, sinama rin sa pag-aresto sina Tim at Vampiro, isang hakbang na bahagi ng plano upang hindi mahalata ang kanilang pagkakakilanlan. Sadyang inihiwalay ng mga pulis si Carne mula sa ibang naaresto upang isipin nina Giselle na si Carne ang naging informant ng mga pulis. Habang dinadala sa ligtas na lugar ang mga bata, napaluha si Tim sa tagpong nasaksihan niya. Ang dating mga batang biktima, ngayon ay masayang nagkakantahan, pumapalakpak sa parehong ritmo ng tambol ni Rocio. Tahimik na tumingin si Tim sa malayo, pinapakinggan ang musika ng pag-asa. "Naririnig mo ba yan?" Tanong ni Vampiro. Tumango si Tim. "Oo," mahina niyang sabi, "naririnig ko." Ngumiti si Vampiro, sabay sabing, "Yan ang tunog ng kalayaan." Habang nakatingin si Tim sa mga batang masayang tumatakbo sa dalampasigan, alam niyang tapos na ang isang laban pero hindi pa ang digmaan. Dahil sa gitna ng tagumpay, hindi pa rin natatagpuan si Rocio. Upang malaman nina Tim kung nasaan si Rocio, pinalabas nilang nabaril at napatay si Carne sa loob ng kulungan.
Nang kumalat ang balita, nagpanik ang grupo ni Giselle. Sa takot na sila na ang isusunod, napilitan silang magsalita. Ibinunyag nila na si Rocio ay ibinenta kay El Alacran, ang leader ng Revolutionary Armed Forces of Colombia, isang rebeldeng grupo na kilala sa karahasan at pagdukot. Ayon kay Jorge, ang teritoryo ng mga rebelde ay nasa gitna ng kagubatan ng Amazon, isang lugar na halos hindi matunton sa mapa. No-fly zone iyon, paliwanag ni Jorge. Walang pumapasok doon, hindi ang hukbo, hindi ang pulis, hindi kami. Tumitig si Tim sa kanya, hindi papayag. Ganun na lang ba iyon? Tanong niya. May batang bihag sa loob ng gubat at wala tayong gagawin? Tim, sagot ni Jorge, kontrolado ng mga rebelde ang lugar na iyon. Kung papasukin natin, mapapahamak tayo, pati na rin ang bata. Ngunit tumindi ang boses ni Tim. Paano kung anak mo yon, Jorge? Tahimik ang lahat. Ramdam ang bigat ng tanong. Pinutol ni Vampiro ang katahimikan. May paraan, sabi niya. Pinapapasok ng mga rebelde ang mga doktor at medical workers kapag may outbreak ng cholera o malaria. Nabuhayan ng loob si Tim. Iyon na yon. Pupunta tayo ron bilang mga doktor. Sumang-ayon si Jorge, inihanda niya ang mga pekeng dokumento na magpapatunay na sina Tim at Vampiro ay bahagi ng isang medical outreach team. Upang maging mas kapani-paniwala, sinimulan nila ang pagbabakuna sa mga pamayanang malapit sa teritoryo ng mga rebelde. Ang bawat turok, bawat ngiti ng mga bata ay paalala sa tunay nilang layunin. Bago umalis, iniabot ni Jorge kay Tim ang isang injection na may GPS tracker sa loob. Ito ang paraan namin para malaman kung nasaan ka, sabi ni Jorge. Pagdating nila sa ilog, kung saan nagsisimula ang teritoryo ng mga rebelde, biglang hinarang sina Tim at Vampiro ng mga armadong lalaki. Tinutukan sila ng mga baril. Mga doktor kami. Narito kami para tumulong. May outbreak ng kolera sa mga kalapit na lugar. Matagal ang tensyon. Tahimik ang mga rebelde habang sinusuri ang dokumento hanggang sa tuluyang magsalita ang isa sa kanila. Isa lang ang pwedeng pumasok sa lugar. Nagkatinginan sina Tim at Vampiro. Alam nilang delikado pero wala nang ibang paraan. Ako na, sabi ni Tim. Babalik ako mamayang gabi. Maghanda ka kung sakaling kailangan nating tumakas. Tumango si Vampiro, mabigat ang loob. Habang inaalis si Tim mula sa bangka, tahimik lang siyang nakatingin habang unti-unting nilalamon ng gubat ang kanyang kaibigan. Habang naglalakad si Tim sa loob ng masukal na kagubatan, ramdam niya ang bigat ng hangin, ang banta sa bawat hakbang. Walang signal, walang kakampi, walang katiyakan kung makakaligtas pa siya. Pagdating niya sa gitna ng gubat, nakita niya ang mga lalaking abala sa pagkuha ng mga dahon ng koka, ginagamit para gumawa ng cocaine. Dinala siya sa kanilang pinuno, si El Alacran. Napakalakas ng loob mong pumunta dito, amigo, sabi ni Alacran. Malamig ang tinig at matalim ang mga mata. Masyado na bang malala ang laganap ng kolera sa lugar? Tumango si Tim. Marami na po ang naaapektuhan sa mga kalapit na komunidad. Kailangan kong suriin ang mga tao rito at maghanda ng evacuation para hindi na kumalat pa. Iyon po ang protocol namin. Evacuation?
Natawa si El Alacran, mapanukso at malamig. "Pag may nakita kang may sakit, dalhin mo agad sa akin. Iyan ang protocol ko." Pagkatapos ay sinindihan niya ng lighter ang mga dokumentong dala ni Tim. Unti-unti itong nasunog sa harap niya. Nanatiling kalmado si Tim, pero sa loob niya, ramdam ang apoy ng kaba at takot. Lalong naging mahirap ang sitwasyon, pero wala nang atrasan. Naglibot si Tim sa kampo, nagkukunwaring naghahanap ng mga taong may sakit upang gamutin. Halos naikot na niya ang buong lugar, ngunit wala pa rin ang batang hinahanap niya. Hanggang sa mapansin niya ang isang grupo ng mga batang nagtatrabaho, nagdudurog ng mga dahon ng koka gamit ang kanilang mga paa. At doon, nasilayan niya ang isang batang babae na may maliit na tattoo sa likod ng leeg. Dahan-dahan siyang lumapit. Pabulong niyang sambit. Napatigil ang bata. Dahan-dahan itong lumingon at sa unang pagkakataon, nagtagpo ang kanilang mga mata. Sa wakas, nahanap na ni Tim si Rocio. Lumiwanag ang kanyang mukha. Agad niyang tinanong, "Saan ka nakatira?" Pero bago pa makasagot si Rocio, isang malamig na tinig ang sumingit mula sa likuran. "Amira, nandyan ka pala?" Si El Alacran, natahimik si Tim. "May sakit ba siya?" Tanong ng pinuno. Dahil sa kaba, hindi na nakapag-isip si Tim. "Wala naman," sagot niya. Tumingin si Alacran sa kanyang mga tauhan. "Dalhin siya sa mga tauhan natin. Gusto kong masuri ito ng doktor." Walang nagawa si Tim kundi sumunod. Kinagabihan, nagsimulang hanapin ni Tim si Rocio. Pinuntahan niya ang lugar kung saan natutulog ang mga bata, pero hindi niya makita si Rocio. Habang tahimik na naglalakad, nakita ni Tim ang grupo ni El Alacran. Nagkakantahan sila at nag-iinuman. Naisip ni Tim na pumasok sa bahay ni Alacran. Pagpasok niya, nakita niya si Rocio na mahimbing ang tulog. Ginising niya ito, pero biglang sumigaw si Rocio sa takot. Agad siyang pinakalma ni Tim at naghanda na silang tumakas. Sa hindi kalayuan, narinig ni Alacran ang sigaw ni Rocio. Nagdesisyon siyang puntahan ang kanyang bahay para tingnan ito. Pagpasok niya sa kwarto, tinanong niya si Rocio, "Bakit ka sumigaw?" Sumagot si Rocio, "May masama akong panaginip." Sabi ni Alacran, "Huwag kang mag-alala, nandito na ako." Nanginginig si Rocio, takot at luha ang bumalot sa kanya. Si Tim, tahimik na nagtatago sa ilalim ng kama. Nagsimulang maghubad si Alacran sa harap ng bata. "Huwag ka nang umiyak, alam mo namang hindi kita sasaktan," sabi ni Alacran. Patuloy ang iyak ni Rocio at sa sandaling iyon, nang maramdaman ni Tim ang tunay na panganib, lumabas siya mula sa dilim. Pumikit si Rocio. Isang iglap ng kaguluhan ang sumunod. Pagkaraan ng ilang segundo, tumigil ang lahat. Tahimik, nakabibinging katahimikan. Huminga ng malalim si Tim habang si Rocio ay umiiyak sa gilid, hindi pa rin makapaniwala sa nangyari. Lumapit siya sa bata, mahinahong sabi, "Ligtas ka na, tapos na," at mabilis silang nagmadaling lumabas ng bahay. Bitbit ang pag-asang makakatakas sila bago dumating ang mga tauhan ni Alacran. Tumakbo agad sina Tim at Rocio papunta sa ilog. Ramdam nila ang mabilis na tibok ng kanilang puso. Pagdating sa tabing ilog, nakita nila ang isang lumang bangka. Tulog ang bantay nito. Maingat silang lumapit.
Dahan-dahang sumakay si Tim habang tinutulungan si Rocio na makasampa. Sa kabilang panig, nagkagulo ang mga rebelde nang matagpuang patay si El Alacran. Agad nilang sinundan ang ilog. Hinabol nila sina Tim at Rocio, pero nakadaong sila kung saan naghihintay sina Jorge at Vampiro sa isang kotse. Nagpatuloy ang matinding barilan, pero nakatakas sila. Nang tuluyan na silang makalayo, ibinalik ni Tim kay Rocio ang kwintas na bigay ng nakababata nitong kapatid. Tinanggap ito ni Rocio at sa unang pagkakataon may konting ngiti sa kanyang mukha, ngiti ng pag-asa at kalayaan. Sa ospital, sumapit ang bagong umaga. Habang mahimbing na natutulog si Rocio, dahan-dahang dumampi ang liwanag ng araw sa kanyang mukha. Tahimik ang paligid, tanging tunog ng hangin at huni ng mga ibon ang maririnig. Maya-maya, may marahang boses na tumawag sa kanya. "Rocio." Dahan-dahang iminulat ni Rocio ang kanyang mga mata at sa harap niya, isang pamilyar na mukha, isang lalaking matagal na niyang pinangarap na muling makita. "Ako ito, ang papa mo," sabi ni Roberto, habang nanginginig ang tinig sa labis na emosyon. Tinaas ni Rocio ang kanyang kamay, dahan-dahang inilapat sa mukha ng kanyang ama. "Hindi ito panaginip," mahina niyang sabi, sabay agos ng luha sa kanyang mga mata. Mahigpit silang nagyakap, yakap na puno ng sakit, pag-ibig at pag-asa. Walang salitang kailangang sabihin. Ang yakap na iyon, sapat na. Paglingon ni Rocio, nandoon din ang kanyang kapatid na si Miguel. Nagtagpo ang kanilang mga kamay at sa wakas, muling nabuo ang pamilyang winasak ng kasamaan. Tahimik na nakamasid si Tim Ballard sa pintuan. Habang pinagmamasdan ang mag-ama, ramdam niya ang kakaibang kapayapaan. Matagal na siyang winasak ng mga kasong hinawakan niya. Ngayon, sa wakas, muling nabuo ang kanyang pagkatao. Umuwi si Rocio sa kanilang tahanan. Sa gitna ng silid, muling inilabas niya ang kanyang lumang drum. Marahan niyang pinatugtog ang dating himig, ang himig ng pag-asa, ng kalayaan, at ng kapayapaan. At sa dulo, hindi lang mga bata ang naligtas, kundi pati ang puso ni Tim Ballard dahil ang tunog ng kalayaan ay palaging mas malakas kaysa sigaw ng kasamaan. Nanatili si Tim sa Colombia at nakipagtulungan kay Jorge upang sundan ang iba pang lead na natuklasan mula sa pagsalakay sa isla. Bago siya umalis, nailigtas nila ang mahigit 120 biktima at nahuli ang higit sa 12 human traffickers. Pagbalik ni Tim sa kanyang pamilya, taos puso siyang nagpasalamat sa kanyang asawa para sa suporta at inspirasyong ibinigay sa kanya. Dahil sa testimonya ni Tim tungkol sa kanilang operasyon, nagpasa ang US Congress ng isang batas na layuning palakasin ang pakikipagtulungan ng Amerika sa ibang bansa upang labanan ang child trafficking. Mag-subscribe para sa iba pang mga video tulad nito. I-on ang notifications at iwanan ang like para suportahan ang channel. Maraming salamat po sa panunood ng recaps natin to.